Hello guys! Magandang hapon sa inyo lahat. This is Enriquez Mabasagri Channel, a faith healer also Matarder. So, yung hapon na ito, tignan natin sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So, this is a weekly gabay for the month of May 8 hanggang May 14 for the sign of Pisces. So, Pisces, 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 welcome, welcome sa my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masagap for today's video? Kanino kayang energy o kaganapan sa buhay ng mga Pisces ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading na mga hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos. Update ko, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal siksik liglig na guumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice sa inyo ng ating Angel Spirit for the sign of Pisces. So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Pisces ang ating mga gilap? Tuklasin at bubulabugin natin. Angel Spirit, please give information po. Okay, so there's something that Three of Wands. Awaiting for a result, waiting for a ship na may hinihintay ka document papers. There's a possible na dumating na. No? Maaaring makaalis ka na. No? May resulta na ang hinihintay mo. No? There's something guys with a Four of Swords. No? Kailangan mo rin ng pahinga dito. Masyado nang maraming tumatakbo sa isip mo. No? Nag-over-fatigue ka. No? You're feeling exhausted. No? And the Eight of Cups, something moving forward at makaka-move on ka rin. Na makakalaya ka din dyan sa situation na yan. No? Masyado mo kasi dinadamdam, iniisip. No? Kaya ka nagkakaroon ng anxiety, sleepless nights. And there's an Ace of Pentacles. There's something a big shot and big money coming in for you. May malaking perang paparating, may malaking opportunities na ibibigay at pagkakaloob. No? Ang laking pera nitong papasok sa'yo. And this is something the Page of Wands, may good news, may magandang balita na maaaring may magdala sa'yo ng messages, phone calls, and there's a lot of transactions, an email, and there's a Seven of Swords with the stickiness. Mag-ingat ka lang sa mga kumukuha ng information sa'yo. No, huwag ka magtitiwala basta-basta. No, kailangan mong gagabayan, pakikiramdaman. No, there's something cheating lying on you. Magiging aware ka dito, guys, no? Ibig sabihin nito, bibigyan liwanag lahat ng bagay na lihim man to o sikreto, lahat to mabubulgar. What is additional messages with the Three of Wands? The Three of Wands are represented with an Empress card for rebirth. No, parang this is something, guys, na maaaring kailangan mo ma-disconnect from the world, no? Huwag ka nag-share ng kahit anong informations. At the same time, guys, there's something in new beginning coming in for you. At the same time, magkakaroon dito ng mga bagong plano, no, matutupad yung mga gusto mong gawin. And there's a new beginning. What is that additional message with the Four of Swords?
Represent with Tower moment for a major changes. Malaki din pagbabago na magaganap about dito sa sitwasyon mo. No? May mga bagay dito na maaaring magdala sa'yo ng isang pagkasira at isang bagay na pagkabuo. No? Ikaw yung gagawa ng isang bagay na makakabuo at makakasira sa eksena mo. And there's a Queen of Wands. No? Basta lakasan mo ang loob mo, maging matapang ka. No? Alisin mo yung takot at pangamba mo. No? Kailangan mapalayain niyang, kumbaga, nagbibigay balakid dyan sa isip mo. What is the Ace of Pentacles? Represent with the Five of Pentacles. So, see, makaka-recover ka na for financial crisis and financial loss. Na talagang there's something na very solid clarification na maaaring magdala sa iyo, no? Na magandang pagkakaperahan. No? Malaking perang paparating talaga. Makaka-recover ka na sa mga utang bayarin, bills. There's a Page of Wands, represent with the Justice card. May magandang balita dito na magdadala sa iyo ng hustisya. Magdadala sa iyo ng balanse. No? At magiging kalmado ang sitwasyon mo. The Seven of Swords represent the Lovers. Malalaman mo na kung sino tong nagsisinungaling sa relasyon nyo. No? Anong bagay na kumukuha ng impormasyon na it's either yung person mo, there's a cheating lying on you, or there's something a false mask pagdating sa relationship. Malalaman mo kung sino yung tumatraidor sa inyong pagsasama o tumatraidor sa inyong relasyon. What is the Three of Wands that the Empress card? Represent the Ten of Pentacles. Magkakaroon ka din daw dito ng long-term. Long-term success and long-term investment and financial security. The Four of Swords is the Tower moment, represent with the Ace of Swords, there's something a breakthrough. Na maliliwanagan ka na sa lahat na nangyayari sa paligid mo, sa buhay mo. Na lahat ng mga bagay nito magkaklaro sa'yo. May mga bagay na unti-unti ka na matutuklasan, unti-unting malalaman, na magbubukas sa iyo to ng bagong kaisipan. No? Bibigyan liwanag sa ito lahat ng bagay na nangyayari. No? Bibigyan ka ng something hint, intuition, inner voice, something like that. No? Binibigyan ka ng mga impormasyon na makakatulong sa'yo. No? Para maliwanagan ka sa lahat na nangyayari. So let's see what is additional messages. Now with the angel spirit for Eight of Cups, the Queen of Wands. Represent, guys, with the Hangman. No, ibig sabihin dito in reverse, in upright, sorry. There's something the Hangman represents something a new perspective. Na baguhin mo na raw yung mga kaisipan mo, baguhin mo na yung tumatakbo sa utak mo, yung pananaw mo, yung pinaniniwalaan mo, kailangan mo itong palayain. What is the Ace of Pentacles because the Five of Pentacles in reverse? There's something toxic traits, ha? May toxic dito ako nasa sense na kailangan mo ng pakawalan to. And there's something the Knight of Pentacles, no? Maging secure ka. May malaking pera paparating, makaka-recover ka dyan. Ano yung kailangan mo pangalagaan? Ang iyong resource of income o yung finances, yung pinaghirapan.
And of course, there's something, guys, with the King of Swords. No, there's something, a mental clarity, maliliwanagan ka na, malalaman mo na, na makukuha mo yung hustisya, makukuha mo yung karapat dapat sa'yo, na puputulin mo yung mga bagay na alam mo hindi nagsiserve sa'yo. Ngayon, magiging wais at mas magiging matalino ka na. And of course, there's something, the King of Pentacles, no, magiging secure ka na at magiging practical ka na pagdating sa relasyon. Hindi ka na basta-basta nagtitiwala, no? Meron dito, guys, no, na parang nagtiwala ka sa pag-ibig, no, maaring inubos sa'yo lahat ng pera mo. No, nagtiwala ka, parang nilustay lahat ng mga pinaghirapan mo. For the outcome. For the outcome, guys, there's something, the Queen of Swords, clear the boundaries. Linisin mo yung mga bagay na nagbibigay negatibo sa buhay mo, sa sitwasyon mo. And there's the King of Cups, no? May devoted supportive person na tutulong sa'yo at gagabay sa'yo dito, no? And there's the Sun card. There's something pure positive outcome na magiging maganda rin kalalabasan nito, magiging maganda din takbo ng sitwasyon mo, buhay mo, na magiging maganda at positibo ang kalalabasan. There's a Chariot card with an action and movement. There's a two joining forces, no? Na maaaring magdala sa'yo ng kasaganahan, no? Magandang kinabukasan at magandang pamumuhay. No, basta maging wise ka na, puntuhin mo na, klaruhin mo na yung mga bagay na kailangan mong klaruhin. Puputulin mo ang negatibong nananalaytay sa buhay mo at sa sitwasyon mo. Ibig sabihin dito, may toxic. No, it's either toxic relationship or toxic environment or toxic family. And there's a Nine of Pentacles with a blossoming. Makukuha mo yung hustisya, no? At magiging masagana ang pamumuhay mo. No, ihahatid sa'yo at bibigyan ka ng mas maayos at mas magandang kinabukasan at buhay. And there's a Three of Swords. Makaka-recover ka na sa lahat ng betrayal, sa lahat ng mga ginawa sa yung pain, sa katraidorang kalokohan. No? Some of you na-betray ka talaga dito, naloko ka. No? Pero unti-unti ka na rin makaka-recover. So let's see what is additional messages for finances and career. And of course, about sa love life, and of course, sa kalusugan mo. Eto na yon, tunghayan na natin yan. Let's watch this. Okay, finances and career represent what? There's a Seven of Wands. See, pagdating sa finances, protection at pangalagaan mo yung sarili mo. Diba? Wala kayong ibang pagkakatiwalaan dito kundi sarili mo. There's a Three of Pentacles na collaboration or communicate clearly. No, kailangan mo makipag-communicate ng maayos. No? And there's a Star card for healing and recovery. Makaka-recover ka na. No, for financial crisis, for financial loss. No, lahat ng mga bagay na may usapin about sa pera, negosyo, trabaho, maaaring makaka-recover ka na from that. And there's a something that strengthened with a confidence. Lakas ang loob mo, matutupad with the Star card. No, pangarap na bituin. No, ano man yung mga bagay na hinihiling mo, no, there's a Knight of Wands for slowly, unti-unti mo yung makakamit. Unti-unti mo yung makukuha, no? At unti-unti yung babaguhin sa isa-isang iglap lamang. Additional messages.
And there's something the Wheel of Fortune. Ang nakatakda ay nakatakda. Ang tinadhana ay tinadhana. Hindi mo yung matatakasan. Gaganda ang kapalaran, gaganda ang pamumuhay, at gaganda na ang iyong kinabukasan at buhay na tatahakin. What is additional messages, no? About naman tayo sa love life. There is something that to observe. Kailangan mo magdesisyon dito, ha? Kailangan mo nang putulin to. May toxic relationship ka talaga dito, guys. See, I told you the devil card. Na meron talaga nagbibigay negatibo sa buhay mo. Invest wisely. Matuto ka kung saan ka mag-i-invest, no? Lalo-lalo na yung taong mamahalin mo. And there's something the Fool card, the leap of faith. No, basta wag ka nagtitiwala basta-basta. No, there's something in new beginning. And there's a Five of Wands. Siya talaga nagbibigay komplikasyon sa'yo. Or either may kakompetensya ka dyan about sa pag-ibig, pagmamahal, sa relasyon. Pero magtatagumpay ka, na maaaring makikilala mo yung taong talagang para sa'yo talaga. No? Talaga nakatakda talaga mapagdaanan mo muna to bago mo makilala yung taong magpapatunay sa'yo na kumbaga makakasama mo for good and for long term. No? From the success. Now, about naman tayo sa kalusugan mo. There is something that's sign of confident happiness, magiging masaya at magiging maligaya ka na this time. And there's a death card with a transformation, no? May mga bagay na tatapusin na ang iyong sakit, ang iyong nararamdaman dahil babaguhin na ng ikot ang kapalaran ng iyong kalusugan. No? There's a Ten of Wands, no? May mga bigat ka lang na pinapasan at pasakit dito dahil din sa pag-iisip at pag-overthink mo with the Knight of Swords. Nagkakaroon ka ng sleepless nights, masyado mo kasing dinidibdib at talagang, di ba, kinikip-kip yung ano, yung mga nangyayari. No, talagang nag-i-stay siya sa utak mo. Kailangan mo ng cleansing dito, guys. There's a Seven of Pentacles with a harvest moment. No, ani ka din. Ano man yung mga bagay na ginagawa mo, magiging maganda rin ang kalusugan mo. Nga lang, there's a Ten of Swords, no? Madalas ka talaga sinasabotahe. May gumagawa ng hindi maganda sa'yo. No? Kaya gusto nito pabagsakin ka. Some of you, ha, there's something a toxic ex or toxic relationship na maaari may gumagawa sa'yo dito. No? So let's see what is additional messages tayo pagdating naman tayo sa magical fairy messages and advices and of course, sa pick a card yes or no. No? Pwede ka na mag-isip ng question mo, guys. Then of course, pipili ka doon ng sagot with a 1, 2, or 3. So let's see and watch this. With a magical fairy messages represent what? With a magical fairy messages represent what? There's a love life. Talagang malaking factor sa buhay mo ang pag-ibig, no? Ang iyong relasyon. No, there's a something love life, guys. And everything is okay. No, huwag ka mag-alala, magiging okay dito sa sitwasyon mo. And get some exercise. No, kailangan mo na exercise, stretching. No, kailangan mo palakasin ang iyong katawan. What is additional messages for synchronicities?
And there's a sister, guys. No, mayroon ditong kinalaman about sa sister mo. No? And there's something storm. May unos no dumarating at dumadapo sa buhay mo. No, may mga pagsubok ka sa ngayon. No, there's a spring, but definitely there's something blossoming. No, lalago at lalakas na yan. No, gaganda na rin ang iyong kinabukasan ng buhay. What is the yin and yang oracle card? There's a message, no? Mensahe sa'yo sa panaginip mo, dadaling ka niya, may mga napapanaginipan ka some of nowhere. At the same time, there's a remember with awakening. Na may mga bagay na mamumulat ka na. Magigising ka na sa katotohanan, lahat ng mga bagay na mapagtatanto mo. At there's something isolation. Kaya ka, nagkakaroon ng mga negative thoughts eh. Dahil ang dami tumatakbo sa isip mo. Parang kapag nalaman mo to, parang nag-iisip ka na. Yun yung kailangan mong kontrolin sa sarili mo. No, kapag negative, kailangan mong pakawalan yan. Huwag mong sinisink in yan. What is additional messages with the Romance Angel for Mystic Love Oracle deck? And there's an addiction. Some of you may addict dito. <laughs> May addiction dito. Ibig sabihin dito on unhealthy and attachment. No, meron dito guys mahilig sa mga bisyo, luho, and unfinished business. Meron naman dito hindi pa tapos ang relasyon na maaaring magkabalikan. Are there something shape, shifter mimic? Meron dito nagbabalat kayo, nagpapanggap. At may ahas talaga, may sumisira in your relasyon, especially with the family, toxic family. With an angel's number represent what? With an angel's number represent what? And there is an 888 karma. Diba? Ano man yung mga bagay na nangyari ito, it's all about karma. A lot of money is coming your way. Fortune refers to more than just monetary and material success. If you don't appreciate the people in your life now, you won't have them tomorrow. This message encourages you to take personal responsibility and use it to realize your greatest potential. Diba? Kumbaga dapat ma-realize mo na kaya mong baguhin, no? At kaya mong maiba ang landasin mo. No? Mag-ingat ka lang sa mga action and decisions mo. No? Magiging matagumpay ka at magiging masagana ka. Tulad ng sinasabi ko sa unang chapter, malaking perang paparating. May malaking opportunity ibibigay. What is the money matter? Represent what? Investment. It's all about investment. Invest wisely. Di ba? Hindi lang siya tungkol sa relasyon, hindi ay tungkol din siya din about sa finances. Investment will have positive result that will bring prosperity. Di ba? Magiging masagana, magiging magandang pamumuhay. Basta mag-isip ka ng mga bagay kung paano ka lalago. No? Kung paano ka yayabong. And there's a moving up. No?
Go to the next level. Career is on the rise, new offers and opportunities, salary increase. Lalaki ang salary mo. Sahod mo or either yung kita mo. No, ito yung sinasabi ko, there's something a big, big, big money coming in. Malaking pera talagang iikot sa kapalaran mo. And there's a what lies beneath with the hidden future. Ano yung mga bagay na nakatago sa hinaharap mo? Now, there's something sexual protection. So, kailangan protection mo yung sarili mo about this sexual na to. Meron talagang addiction dito, guys, no? Bag and boo. No? So, kailangan mo talagang, kumbaga, makipagtulungan or may mga bagay dito na parang magising ka sa katotohanan. No? Parang ginigising ka dito, parang ginugulat ka or something like that. No? What is the part of the light represent what? And there is something, guys, with uplifting. I am steadfast in the face of fear, calmly accepting life challenges. I remain unwavering, my thoughts and gentle, and I approach each situation with an inner peace and resolve. Diba? Kumbaga, nagiging kalmado ka na, no? Na alam mo lahat ng mga bagay na pinagdadaan mo, it's a part of your journey. Diba? Kumbaga, hindi ka naliligaw, alam mo lahat ng mga bagay dito sa tama kang direksyon. Diba? Lahat ng mga bagay na pagdadaanan mo ay parte ng paghubog ng pagkatao mo. And the shadow work represent what? Ang ganda ng reading na to, pasabog talaga. And ito guys ha, nakikita ko din, it's more on awakening, it's more on development. No, there's a soul, soul development and soul realizations. No, may mga bagay dito na unti-unting nagkakaroon ng transformation. And there's a face inner demons. No? Transform, integrate. Don't be afraid of the darkness. There's a light nearby. Ibig sabihin to, huwag kang matakot, no? Sa mga nangyayari sa paligid mo, sa buhay mo. Kung nasa part ka ng part na parang napakadilim na, na puro ka na problema, huwag kang mag-alala. May sisinig ng liwanag pagkatapos niyan. Ibig sabihin that dito, kailangan mo lang dapat labanan ng takot mo at pag-aalinlangan mo na makakawala ka dyan sa bangungot na yan. What is the clarifying for love situation? Clarifying for love situation. Represent with an awakening jolt. See? From shock to epiphany, embrace the upheaval as an catalyst of renewal. So see, di ba magugulat ka at gugulantangin ka na para magigising ka sa katotohanan sa lahat ng mga bagay at dapat mong tanggapin sa buhay mo. Di ba? There's something unexpected moment. And there's something clarifying for life situation represent what?
Clarifying for life situation represent with a flame of courage. Now ignite the flame of courage, lighting the path of bravery and optimism, shadow of fear. So, ibig sabihin dito, huwag kang matakot sa multo ng anino mo, no? Ng mga gawa na nangyayari sa buhay mo, no? Magtiwala ka, gawin mong guide yan para makita mo ang totoong liwanag, no? Kailangan mo i-embrace yan at tanggapin yung mga bagay, even your flaws na nangyari sa buhay mo. Tandaan mo, the more na matapang ka, the more na inaalis mo yung takot sa puso mo at sa damdamin mo, sa nararamdaman mo, at sa nangyayari sa'yo, magtatagumpay ka. Lakas loob, harapin mo, no? At mananalo ka. So there's something, guys, with a pick a card, yes or no. Let's proceed na tayo, guys. So let's watch this. Okay. Then of course, nandito tayo sa pick a card, yes or no, no? And of course, guys, mag-isip ka na ng question mo kung anong gusto mong itanong. Isa lang ang magiging sagot, 1, 2, or 3. And of course, guys, no, kung may napili ka na, comment down below kung anong number na napili mo. No, para malaman natin kung umabot ka ba sa reading na ito. Let's see and watch this. A pick a card, yes or no? Unahin na natin ang number 1. Wala na paligoy-ligoy pa. Eto na yon. Ilalantad na natin yan. And there's something a yes. Now, wisdom support your root. Go deep. Na napakalalim, no? Maraming mga branches of something na tumutulong sa'yo. Maraming mga sanga-sanga, ibig sabihin maraming mga taong kung handa kang tulungan o may mga pinanggagalingan nito na may mga bagay na tumutulong sa'yo, even as spirit guides, no? Talaga sinasabi sa'yo dito, kumbaga magpatuloy ka sa ginagawa mo at ginagabayan ka ng ating Poong Maykapal. Ilaban mo daw yan. And this something I know, hidden danger is its stillness, proceed with a caution. Ibig sabihin dito, may nakatagong paalala, babala. No, na huwag kang mag-proceed o huwag mong ilaban, mapapahamak ka. No, ibig sabihin dito kung itong bagay na to, may gusto kang gawin, tantanan mo, itigil mo muna for a meantime. No? Ipasawalang bahala mo muna yan. Kumalma ka, sa susunod ka na lang mag-decision o gumawa ng action. And number 3, there's something yes, make a splash deep dive flowing easily into your life, no? Ibig sabihin dito, talagang dadaloy, no? Bibilis ang takbo nito at maaaring magtuloy-tuloy na ang pasok na magagandang kapalaran sa buhay mo. No? At bibilis na lang to. Pabilis ng pabilis na siya, parang nagagamayan mo na hanggang sa totoo, hanggang sa tuluyan na mababago ang buhay at kapalaran mo. So guys, this is my weekly gabay for the month of May 8 hanggang May 14 for the sign of Pisces. So Pisces, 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 maraming salamat for this wonderful reading.
So once again, this reading is a general reading lamang, di lahat makaka-resonate. Tunay lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel. And hit notification bell for more videos update. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, nawa'y pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo at maraming salamat po. And see you in the next video. Bye-bye and babush.